O, bugtong.
Wag na mag mag-quiet na.
Ito.
Ako alam.
Anong hayop, anong hayop ang paa ay nasa ulo?
Ah? Ha? Ha?
Bugtong yan, bugtong. Nasa ulo ang paa.
Ah! Manok.
Pa!
Manok.
Pa! <laughs> Mali. Ikaw, tig.
Ano kasi?
Five, four, three.
Ano? Ano ba?
Anong hayop ang paa ay nasa ulo? Five. Ay nasa ulo. Five,
Binala na sa
four,
Ay, Papa!
yan.
three, two, one.
Papa! Pa!
Ikot, ikot.
Eh, hindi ko
Ikot.
Kalabaw?
Mali.
Kalabaw?
Mali.
Ano yan nagagano?
Five. Four.
Oh, may ganun yung
Tuko. Pwede na yun, malapit na yun ah.
Binaligtad.
Five.
Ah, Binaligtad.
Four.
Kapibara!
Mali. Four. Mali.
May ganun
Ewan ko dyan.
Binaligtad yung
Five.
Buhaya? Buhaya?
Buhaya.
Lumaki ah.
Five.
Isda?
Hindi.
Isda?
Hindi.
Pating? Malapit na kay Nathan. Malapit na yung kay ate! Wait na, ano yung sabi ko?
Bugtong yan, bugtong.
Maliit eh.
Rambulen mo, rambulen mo. Rambulen mo, rambulen mo.
Tambalin mo yung tuko.
Five! Four!
Oo, eh!
Four!
Ano ba?
Three!
Ay, wait lang kasi!
Two!
Ano ko dyan? Bu-
One! One!
Bubuyog na lang.
Five! Mali, ulit.
Bubuyog? Bubuyog?
Five! Four!
Bubu... Ay, langaw.
Three! Mali. Four!
Langaw.
Three! Mali.
Tuko.
Pwede. Pwede na.
Tali mo nga yung tuko.
Five! Ulit, ikaw. Five. Four. Three. Two. Three. Two. One. Ikot, ikot. Five.
Demonyo.
Di mo na. Di mo na. Di mo niyo daw.
Ayun.
Oh!
Ayun.
Oh! Tama po to.
Puto. Yung sa yan sa TV ano.
Yung paa ay nasa ulo. Bugtong yun, bugtong.
Oh, di ba yun na yung dati ba sa'yo? Ano yun na yung dati ba sa'yo? Anong hayop ang may nasa ulo ang paa? At hindi sila nakatungtong kasi sa ulo ng tao. At hindi sila nakatungtong sa ulo ng tao.
Isa dapat makasagot yan kasi may, may pondo ka dyan.
Oo nga.
Vlogger Yarn.
Vlogger Yarn.
Vlogger Yarn. Vlogger Yarn.